Hindi po.
Sige.
Hintay!
Na.
Tay! Mananghalian ka muna, Tay! Tay!
Kain mo na.
Oh, sige, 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 Romulo.
Bago umalis.
Celia, mayroon sana akong pagpaalam sa'yo, Celia.
Oo. Ano yun?
Mamaya, sunduin ako ni paring Raniel.
Tapos?
Tapos, mag-inuman na kami.
Oh, baka yun na. Oy! Si
Tay, may tao tayo.
Pare?
pare mo.
Tol!
Oy, halika pare! Kaya muna tayo!
Oo, magandang araw.
Salamat, salamat! Na!
Pinanghalian tayo.
Sige, salamat, salamat. Ano, punta na tayo doon? Ano pa tayo?
Celia, okay lang ba sa'yo na lalabas kami?
Tayo lang inihantay.
Okay lang, pero kumain ka dun na kung hindi ka kakain dito.
Kasi, oo, sige. Kasi,
Bago uminom, kain muna.
Salamat, salamat.
magsiyahan muna kami mga pare kasi laki yung komisyon namin eh.
Sige, sige. Pero huwag yung grabe ha.
Hindi ka ba talaga kakain, Tay?
Sige. Kaya lang sana ka na.
Sige.
Ikaw, ito.
Busog pa ako. Sige, salamat, salamat.
Dali kasi kami eh.
Celia!
Sige.
Ando na ba sila?
Ikaw na bahala kay pare
Oh, sila.
Nandiyan na?
Manuel mo ha.
Oh.
Umuwi ng maaga.
Sige, Celia. Oh. Anak!
Sige.
Ikaw lang bahala rito anak ha.
Tay, mag-ingat ka, Tay. Ingat ho kayo.
Oo.
Kaya mo na kayo, Ten.
Sige, sige.
Pare. Sige, hanap tayo doon. Celia, wala na kami, Celia!
Sige!
Tay, ingat!
Ingat!
Show cards.
Pocket.
One pair, ace.
You know?
Two pairs, jack, ace.
Pasensya pare ah, kami na munang dalawa.
Ano ka lang, babes.
Talo.
Kulang na yun sa hilot, alam mo.
Split pot.
Pakibayin nga, 2 million.
Pag nanalo tayo, may papremyo ka sana. Kaso talo.
Magandang araw po, senyorito.
Oh, Celia. Po.
Salamat po.
Parito ka.
Kasi magtatanong lang po sana ako kung may pinagawa kang trabaho kay Manuel.
Sige, ano?
Kasi sabi niya sa akin nung nakaraan, 3 araw daw siya di makakauwi dahil inutusan niya daw siya mag-out of town.
Ako? Wala akong pinagawa sa kanya ngayon. Sa ngayong linggo na ito, wala. Nung isang linggo pa yun. Wala naman akong trabahong papagawa sa kahit kanino ngayon. Ah. Bakit? Bakit?
Sabi niya kasi po, galing daw sa inyo yung trabaho.
Sabi niya yun?
Opo.
Paano mangyayari yun? Wala pa akong negosyo ngayon ah.
Kinontak ko naman po si Manuel kaso out of service yung cellphone niya.
Kasi, eto. Isang linggo, sabi ko sa kanya, bukas yung date. Bibigyan niyo yung cheque ko.
Malaking pera yung cheque kong yun. Anong mangyayari nun? Celia, tawagan mo yung asawa mo.
Nagtataka na nga po ako kay Manuel. May napapansin na po ko sa kanya. Nitong nakaraang mga araw, umuwi siya sa tuwing malalim na yung gabi.
Madaling araw na.
Tapos,
Ba't ngayon mo lang sinabi to sa akin?
kasi po, nagdadalawang isip po akong magtanong sa inyo. Baka may connection po sa trabaho.
Aba, hindi. Dapat ngayon. Pera ko yun eh. Asawa mo yun. Dapat pumunta ka agad sa akin.
Sige po, gagawin ko po yung makakaya ko. Kukontakin ko po si Manuel at pupuntahin ko po siya dito para ma-report sana.
Dapat lang. Kasi pag hindi siya dadating bukas, magpaproblema kayo sa akin. Papahanap ko siya ngayon. Papahanap ko siya dapat.
Sige po, senyorito. Sige po, senyorito.
Tataka tayo niyan eh.
Hindi na po ako magtatagal, ha?
Sige.
Aalis na po ako. Maraming salamat po.
Sige, Celia.
Winner. Trips.